Sabaw sa spicy.
Ang anghang.
It's too spicy. <coughs> Ang sarap nga. Spicy naman.
Mm.
Ay. Mm. La.
Yung chutney na lang, ma'am.
Ha?
Yung chutney para hindi masyadong
Ngayon eh. Oh, ayan. May panggayan nakatutok.
Ay, sorry. Ate, oh, masarap.
Kasi yan ang bunker namin dito ngayon. Na-treat na yung lahat ng mga mamis ni. Di ba? Lahat ng mamis na nandito. Ah. Kasali ako ah. Enjoy. Enjoy sa nan. Taga-video na lang muna ako.
Sarap.
Sarap. Alin ang matalap?
Talap, talap.
Masarap pag libre.
Oh, di ba? Grabe naman to. Oh. Mm. Sarap nga, sarap.
Masarap pag libre. Lalo na pag hindi ka humugot ng pera.
Mm. Mm. <laughs>
Nabubusog ka.
Englishin mo to, Englishin mo.
Alam mo, ang gawin natin, susunod, handa ilan tayo kakain.
Oh, sige.
Katulad nito, 5,000.
Oh.
Magbibigay ng 5,000 doon, dito, lagay mo. Siya 5,000, siya 5,000, may 5,000. Lagyan natin ng,
Pangalan.
Pangalan.
ano, hindi, kung hindi man yung number, ano ay natin kung kaninong number yon.
Hindi, ano. Kung kanino number, yun ang mawalan.
Oh, hindi, ang bubunot siya, kung sino mabunot niya, siya yung bayad.
Siya ang bubunot. Siya, yung kasali ng bayad, oh, kanya bayad yun.
Deal, deal.
Deal. Deal tayo, deal. Okay.
Next month, next month.
Okay, deal tayo.
Next month.
Ah, next month wala ako. Thank you. Nakaano pa ako ngayon.
Next month kasi <laughs> wala sahod ngayon.
Thank you.
Next month
At saka next month wala ako.
kasi si Biri walang ano pera.
What? What? I don't understand.
I said, next time we're having,
No.
Inshallah.
Next month.
<laughs> Inshallah.
Inshallah.
<laughs> Yeah.
After siya wala pala siya dito.
I'll come back.
That's why I said I'm free na.
After she come back, then we do that.
<laughs> After she come back.
Then we can.
Okay.
I thought you're going home also.
After she came back, before she go.
<laughs> Yes, yes.
You going also?
Yes, also.
No, no,
This May?
She's going.
July.
July?
I'm come back June.
Oh.
End of June. And then July. She's also going.
That's why na after you come back.
She's free also. <laughs> That's why she said, Del, Del.
I'll make deal with the waiters. <laughs>
Nakain tayo pero ang dami nating tawa pa saka.
Sarap ng kanin nila, vegetables. Huh? Healthy food.
Ang sarap talaga ng kanin.
Which one have seafood?
Ubus na. Ayan o. Ito na naman ginagawa nila. Antay pa ng ano, antay pa ng tea nila. Ayan. Food trip talaga itong mga ganitong tao dito ngayon.
Jesus bless this food.
Oh, salamat. I-bless mo muna ang pagkain sa grasya na yung natanggap mo dyan ngayon. Palakihan tayo ng tiyan. Oh, sige, pakitaan tayo ng tiyan ngayon. <laughs> Pakitaan ng tiyan.
Dire.
Oo. Pakitaan ng tiyan. Oh, hindi nga ang tiyan ko. Laki naman ito. <laughs>
The time we came to pick you up, I eat home, then you eat that one.
Ayan na, ayan na. Oh, oh, oh.
Eat whatever you want to eat. No payment, no problem.
Are you sure, huh?
Paano ini magsaysaw?
Ayusin mo. Hindi mo kasi inaayos. Nasa settings yan. Ayan ang tinatawag na ano, food trip. <laughs> Oh, di ba? Kanina pa yung kainan. Walang katapos-tapos.
Ah, mo ni.
Ha?
Dire, you go there.
Sige, food trip talaga. <laughs> Wala talagang ganito talaga ang buhay.
Mukit.
Oh.
Ano pa man gali ang gusto nato na makaon na lang Mother's Day.
Ito ang celebration ng aming Mother's Day. Oh, di ba?
Ito no, Mother's Day.
Mag-sacrifice pati mo ng chopstick na hindi ka mamarunong. Oh, di ba?
O pangga o kaon na. Bot sa imo dira.
Kakao na. Wala kay Tintin?
Ito mo sila mahal sulod ka. Tapos 50 tintin 50 daw ka man.
Friday, kay ti kagapon ang inulan, di ba? Sa Biyernes, ang mga
50 tinitintin niya makadto daw sa ate.
Agoy. Baka maano tayo nito ah.
Panguli siya ay hindi gali makadto.
Ay, kay inulan sa Friday, ta para ta ako magsulod na.
Hindi makaon si Tintin. Pakaon mo kay Tintin. Ko bahala si Meryl kay pila na kadlaw gahulat na sa iya.
Tapos na kayo?
Ang ano yun?